Yo, mga matik, ito naman yung ginagawa ko ngayon, yung radyo naman mga matik. Binubuksan ko mga matik yung kanyang loob at chine-check up ko para baka kasi merong nagbuhol-buhol na wiring tapos pagka sinaksak mo sabog. Kailangan dito mga matik, pagka bumili ka ng mga galing sa magbobote, check upin nyo yung loob at tignan mo kung ano yung problema niya. Kaya pagka wala ka mang nakita problema mga kamatik, uh, pwede mo na siyang assemblein. Yan mga kamatik, katulad nito mga kamatik, chinek up ko, okay naman lahat. Yung power supply niya, sinubukan ko rin mga kamatik. Okay din naman mga kamatik. Ang nagkaroon ng problema dito mga kamatik, lost connection siya mga kamatik. Kaya papatay-patay siya, nawala. Ngayon, ilalagyan natin to ng lead mga kamatik, ito lead. Ito yung pinaka-volume niya mga kamatik. Hindi na siya totally, hindi na siya pwedeng tanggalin. Gawa ng kanyang pyesa ay halos wala na makita dito yun mga kamatik. Sinaunang pyesa to mga kamatik, kaya hindi na natin mapapalitan. Pero mga kamatik, may paraan pa dyan. Iinitin lang natin to mga kamatik para mabuo yung kanyang volume mga kamatik. Yung mga kamatik, ipapakita ko rin sa inyo kung paano ko to ginawa. Mga kamatik, ay paano ko napagana sa halagang isang daan lang mga kamatik. Ito yung isa mga kamatik, oh. Okay na siya mga kamatik, tumutunog na rin yan. Yan, ito naman mga kamatik, patutunogin ko rin mga kamatik. Ito mga kamatik, pagka nagawa ko to, saka ito, benta na yan mga kamatik. Mga mababa lang yung benta ko dyan, mga ganyan. Uh, ang benta ko lang dyan, siguro mga three hundred lang mga kamatik. Yan. Hindi ko pa siya pinatugtog mga kamatik. Mamaya kasi, pag pinatugtog ko yan mga kamatik, copyright na naman ako. Mamaya, idadirect ko na. Papakita ko sa inyo yung tumutunog na yan mga kamatik. Tapos direct ko na sa YouTube yan para hindi ako makopyright.
Ngayon mga kamatik, ito naman inaasikaso ko ngayon mga kamatik para maayos ko na. Ah, yung power supply niya, okay naman mga kamatik yung power supply niya. Kailangan ka na ng gagamit ka na ng ganito, wiring. Ayan mga kamatik, kasi nakakuha ko siya, wala siyang ganito. Eh, kung wala akong makakuha sana ng ganito mga kamatik, ida-direct ko na siya kung paano gawin mga kamatik, tuturo sana. Kaya lang, meron tayong ganito mga kamatik. Kaya pwede na siya ikabit lang dyan mga kamatik. Dito mga kamatik, ang kailangan mo lang dito sa mga ganitong bagay. Unang-una, kailangan yung simpleng ano lang muna mga kamatik para madali matuto mga kamatik. Unang-una, bago ka, halimbawa bumili ka sa magbabasura, baklasin mo, testingin mo muna lahat, gagamit ka ng ano, ng tester mga kamatik, tester mo yung iba dyan. Uh, kung di mo halimbawa, minsan mga kamatik kinakapa natin yan eh. Mga ito mga kapasitor. Minsan pagka hina, inuga mo yan, tapos umuga siya, ibig sabihin yun ang sira niya mga kamatik. Pwede rin naman siyang i-test rin. Pero pagka magkakabit kayo ng capacitor na ito mga kamatik, kailangan ito may negative, positive mga kamatik para hindi kayo maligaw. Yung mga kamatik, uh, sa sunod mga kamatik, kailangan kahit bata ka mga kamatik, pwede kang matuto na ito. Tuturuan kita ng basic lang muna. Magsisimula tayo sa electric fan muna mga kamatik, hanggang sa pumunta tayo dito para matuto rin kayo. Gusto ko kasi sa mga binibidyo ko, gusto ko yung iba na gustong mano mga kamatik matuto, matututo mga kamatik. Yung mga kamatik, tetesting ko muna to. Ayusin ko muna. Papakita ko sa inyo kung tumutunog na siya. So, hanggang dito na lang mga kamatik. Salamat mga kamatik. Ito isa oh, dali na oh. Meron pa sana ito mga kamatik ng ano eh, T V. Ayan oh. Kaya lang mga kamatik, medyo pa, kailangan palitan yung kanyang ito mga kamatik. Kaya lang wala na tayong ganyan, saka hindi na uso yung mga ganyan. Pero kung, kung magagawa natin maparaan yan, saktong-sakto yung maganda na yun. Pwede na benta yan three hundred mga kamatik. Yung mga kamatik, hanggang dito na lang mga kamatik. Papakita ko ulit sa inyo mga kamatik pag naayos ko na itong ginagawa kong radyo. Hanggang dito na lang mga kamatik. Salamat.